Wala na, ubos na. Wala na pagkain, ubos na, uwi na. O, nahingi pa, kulang pa yung ibinigay ko sa iyo. Wala na, ubos na. Uwi na, wala na, wala na pagkain. Oh, ito pa isa, oh. Nag-aantay din. Ubos na, wala na yung binigay ko sa inyo, uwi na. Magwawalis pa ako ng aking harapan. Tama na yung binigay ko sa inyo, hati lang kayo doon. Bye-bye na, bye-bye. Uwi na, wala na. Ayan, umuwi na sila. Wala nang pagkain, uwi na sila. Mamaya uli. Pag tumawag ako, takbo uli yan dito.